Miguel, ah, nakakatuwa, no? Coming from, of course, pagbabalikan mo ang iyong journey from Starstruck to, ano nga yun, nandun tayo sa ano?
Mhm. Running Man, ano po ba?
Oo, exactly.
Voltes five.
Oo, di ba? So, anong feeling mo na eto, ha, sabi ko nga kanina, patuloy kang pinagkakatiwalaan talaga ng network.
Sobrang, sobrang grateful ako na yung trust na binibigay po nila sa akin is andyan pa rin. Hindi po sila nagsasawa na pagkakatila-, pagkakatiwalaan ako sa napakagandang show.
Mhm.
And, uh, I- I'm very happy na yung loyalty ay ano siya, give and take. Nag-, ako nagpapaka-loyal po ako sa, sa network. And at the same time, ganun din yung ginagawa sa akin ng, ng network.
Network.
So, uh, it's a healthy relationship din po kasi with the network. Kaya siguro nila ako binibigyan ng mga ganong kaganda, kagagandang projects. And of course, kahit na bibigyan, uh, pinapatunayan ko rin po yung sarili ko na deserving ako sa mga binibigay po nilang opportunities sa akin eh. Kaya yun, makakaasa po sila na every time, maliit man or malaki, kahit anong show po yan, is ibibigay ko yung best ko. Every time.
Miguel, paano ka nag-prepare dito? Kasi sabi mo nga, pinaka-hard action to sa'yo.
Mm.
Mm.
Ah, marami, bukod po sa mga...
Tapos bukod sa ibang personality mo to.
Oo nga po.
Mm.
Um, bukod sa workshops na ginawa po namin with Direk Laurice, uh, Miss Anna, very intensive, uh, acting workshops po yung ginawa namin. Ang very, uh, important na preparation po namin ay ang, uh, workshops with, uh, Sir Ronnie. Meron kaming, um, uh, sino yung director? Direk D-Boy. Meron kaming workshop with them about, about, uh, fight choreographies and everything. Ako, nag-aral ako ng parkour nag, para, para sa show na to kasi yun yung isa sa mga strengths ni Kidlat is mabilis siya and kaya niyang umakyat-akyat kung saan.
Mm.
Kumbaga parang Spider-Man po siya. So yun, ah, kailangan handa ka sa show, handa ka sa mga stunts na gagawin nila. Pag pinaano ka direct dyan, oh, akyat ka dyan. Aakyat din po talaga namin. Ayaw namin maraming double.
So wala kang double, ikaw talaga.
May, may double po kami, pero rarely po namin ginagamit. As in, hindi ko nga po matandaan when was the last time na gumamit kami ng double. Kasi ako po mismo nagpepresenta kay Direk. Direk, gagawin ko. Kasi yung pag nakita niyo po yung product, final product, iba yung fulfillment pag alam mong ikaw mismo yung gumawa ko.
Although, sorry, sorry Kate, although lima kayo ditong Batang Riles, pero syempre parang ikaw pa rin yung pwede nating sabihin pinaka-flag ah, bearer. Oo. So may pressure, Miguel. Iba, ang mag,
May, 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 yes, yes.
Solo mo kasi.
mm, walang love team, walang yan, oo.
Uh, walang love team. Ayun nga po yung tinanong sa akin kanina. Anong pakiramdam ng walang love team?
Hmm.
For, kung isipin ko, parang for the first time nga po ata. Kasi ever since bata ako, ang pinaka-last kong walang ka-love team, Nino.
Mm. Oo. Mm.
fourteen years old. So, ten years ago. Ay, hindi, twelve years ago.
Mag, ah, yeah, parang twelve, ah, eleven, twelve years ago.
Wala ba si Bianca sa Niño?
Opo, pero hindi siya gano'n ka-love interesting.
Oo. Okey.
So, ako whenever may bagong something new na dadating sa buhay ko, I take it as a challenge. And itong career ko ng walang love team, challenge po 'to para sa'kin. So, lagi akong na-excite kapag merong bagong challenge sa buhay ko kasi di natin alam kung, ah, maganda ba yung kalalabasan or hindi. So, mas na-excite ako, yes, may pressure dahil, ah, hindi naman po mawawala yan lalo na't itong responsibility na binibigay sa akin ng network, ng show, ay malaki rin po talaga. Pero mas pinapairal ko po yung excited ako dahil, eh, I feel I feel like this is a new chapter of my career.
Hmm, sa mga <laughs> sorry sa
Go, go lang,
<laughs>
sa mga ano, ah, leading men ng G M A, of course we have Dingdong,
ate, go lang.
Hmm.
we have Alden, Ruru, Miguel. I nakikita mo yung sarili mo na nandun ka na sa level na ay isa ka na dun sa talagang, ah, leading men, trusted leading men ng G M A?
Hmm. Um, hindi hindi ko po alam kung ako po yung tamang tao para magsabi niyan, pero base po sa binibigay po nila na from the word na trusted, siguro po, yes.
Hmm.
Dahil, ah, ilang shows na rin po yung binigay pinagkatiwala sa akin ng network na, ah, magaganda at grabe yung budget and everything, yung story, sa akin po nila binibigay. So, I would say na isa po ako sa ano.
It pays to be loyal.
Yes po.
It pays to be loyal, hmm.
Hmm.
With what you can share, um, sabi mo kasi kanina walang fixed na love team part, eh, love interest dito.
Hmm, hmm.
May chance ba si Ysabel pasok sa story mo?
May chance. Lahat po may chance.
Ah.
<laughs> Kasi ang plano po namin dito sa Mga Batang Riles is palawakin po talaga yung story.
Ah, talaga.
So, ah, along the way maraming madadaanang, ah, character si Kidlat sa journey ng buhay niya. So, and marami po tayong pwedeng ipasok na na characters and art ano, actors dito sa show na 'to. And din dun dun din po ako na-excite dahil may opportunity na makapagtrab maki makipagtrabaho with a lot of actors din. Malay natin 'di ba, from